If I had to live my life
You can say what you want. I already know it's destiny. Maybe you should stop.
Tapos ano pa?
Ano ngayon?
Ay, di ba? Akala ko kung saan ako ayahin ng mga anak ko.
Hindi na sa mag-isa daw siya.
Change my love for you. I don't know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you. If the road ahead is not so easy, love will lead the way. Like a guiding star, I'll be there for you if you should need me. You don't have to change a thing.
Hindi ka magkakan?
Just the way you are. So come with me and share my you. I'll help you see forever too. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life through, but nothing's gonna change my love for
Sama si Tana. Meron na pala siya. Si Tana.
Sama siya. Nung nakaraang araw pa sila nandun sa Pagera. Tapos sa
Si Jim lang talaga.
Ikaw na tayo.
Pag may dito wala.
Pero minsan kinakain ako.
Downy Perfume. Kahit gaano kapawis, and always confident. New Best Ever Mystique All Day Fresh with 24-hour perfume. Gaano ka man ka-close, fresh from day to night. 625 lang.
Ang chocolate eh.
Ang laking tipid! Ang lakas maka-special ng new Alaska All-Purpose Creamer.
Pero syempre, malakas ka. Kaya nasabi ko kay Inang, nagalit sabi niya. Sumugod sa bahay mo.
Sumugod
Tinawag niya sa Inang. Silang dalawa ang nag-away. Pero, sumama nga loob ko kaya hindi ko sila inano nun. Kaya nga hindi ko tinitignan yung anak ni Ate Angela. Never ko bang tinignan.
Bakit?
Hindi nga ako pumunta sa bahay nila.
Pati si Ate Angela, ayaw mo.
Hindi ko naman kaaway, hindi ko lang talaga sila pinapansin.
Eh, paano si Santing Lady mo? Galit na
Hindi, okay si Inang at si Tata Junior tapos si Papa.
Hindi, ibig sabihin si Nanay Lady mo pati galit sa'yo, galit. Hindi ka pinapansin.
Hindi, hindi siya galit. Ako ang galit sa kanila. Ako ang hindi na, siyempre, nanay mo nga lang eh, apat na beses ko hindi kinausap. Siya ang unang kumausap sa akin na. Sinabi niya walang pasok, gano'n. Tapos, pag sa ginang dito, sinasabi, apay si kayo man lang nagpapasok na si Danger, kita awan ka pasok na. Pinipilit niya niyang walang pasok sila AJ. Eh sabi naman nito, awan, ay pasok kasi awan in-announce na nga pasok. Naringkuran niya ako, sabi ko eh, wala, hindi ko salita na ako madung na, oh, hindi talaga ng tawag kanya, sabi ko. Doon siya nagalit, namumura ka na sumasagot ka na. Nakainis ako. Hindi, pero hindi ko pinansin. Parang ingay-ingay kasi madaling araw pa lang yun. Sinabi niya eh, si Gama lang si pasok ng estudyante, sabi niya. Pinipilit niyang wala silang pasok, eh wala namang announcement.
Eh, bakit mo kasi pakikialaman? Bakit nakikialam sa kwarto?
Tubig mo. Tubig.
Ha?
Naingan niya, ang aga-aga nilang nagsisigaw. Eh, ang pangit din ng pagkasabi niya ng kay Emre, si kayo ba lang si estudyante nga pasok na eh.
Tubig ba?
Eh, dahil dyan imagala teacher na wala naman. Eh, chinat ko pa yung account nito, wala talaga sinabi. Tsaka, sabi niya pa eh, orange rainfall, gimya maawatan ti orange rainfall.
Yellow rin ko na dyan.
Ay, orange ko na na.
Yellow.
Orange, sabi niya, yung orange rainfall ata adi, gim maawatan ti orange rainfall. So sabi ko noon,
Ayan,
sabi ko, naman, sabi ko eh, ikaw na nagdigo kay taas ang tawag ka na maong kaduang ko na. Awan, awan bagyo, awan pasok ko, awan bagyo. Ganun ako eh. Narinig niya pala, nagalit siya.
Saan tayo pupunta ngayon?
Bumalik, hindi pa nakauwi na siya, akala ko hindi niya narinig. Bumalik siya after nung magliliwanag na, doon siya nagalit.
Kaya ito, wala kang kaaway na nanay niya.
Wala, ako lang. Si Inang ang kaaway niya. Si Inang kaaway niya, ako naman anak ni Inang. Wala, halos lahat ata anak ni Inang kaaway ko. Si Nanay Helen, hindi. Hindi ko pa nakaaway. At si Nanay Sonia. Nanay Sonia pa rin. Pero muntik na naman si Nanay Helen. Nung pageant, hindi na Helen ako. Kaya nga, pag nagbibigay ka ng ano sa kanila, ayoko. Kaya naman sila ba?
Wala lang.
Hindi nga po mangingi sila eh. Sa
Sa work, iba din ibigay mo sa kanan, tapos sa iwan lang.
Ako asa ko naman.
Hindi pwedeng hindi mo ibigay mo sa iwan. Kasi 23 lang siya tayo sa bahay sa
13 dito. 23 sabi niya.
Iba yung, hindi ay iba itong doon.
Hindi ako bumili. Nagagalit sa kanya sabi ko. Mama, di mo alam pa niya mga Yung binili kong pantalon niya ay, kasi maluwag pa nung sinukat niya ng binili niya. Pagdating niya sa party, masikip na. Tumaba nga.
Huwag ka magpataba.
Hindi, hindi tumaba. Lumaki na ng unti yung tiyan niya. Pero hindi. Ganyan yung katawan niya, hindi lang talaga magkasya.
Pagkatapos kumain ka, uupo. Kaya hindi ka magkapagsalita.
Hindi, hindi siya tumataba. Ito ah.
Ano yan, oh?
Hindi ni Papa. Kaya si Mama, wala ka tsinelas ko.
Ay, lalakad naman tayo pabalikan.
Tingin nga ako ng skincare ko. Ay, may iba dyan.
Wala, sayang to, oh.
Yung sa kwarto natin. Hindi pa nakuha. May pa naman. Kaya sabi ko lang din na lang ilabas yung para sa may 10K ako sa, ano di ba? Sa card.
Wala mo na.
Tapos may ipon ako.